What's up, mga kabay? Welcome back to my channel. <laughs> Pagpasensya nyo na, mga kabay, ha. Ngayon lang tayo naka-upload ulit. Ito, mga kabay, marami akong i-update sa inyo at saka marami tayong tinanim. Excited na ba kayo? <laughs> Ko excited na, mga kabay, kasi tuwang-tuwa ako, mga kabay, kasi nabubuhay sila lahat. Yung mga punong prutas natin, tapos yung mga, nag-ano rin ako dito, yung ginagamit sa Thai food, yung tinatawag na galanggal. Bumili kasi sila, mga kabay, tapos ang ginawa ko, tinanim ko sa, kailangan talaga, mga kabay, na ano, magkaroon kami ng galanggal. Iba din yung luyang dilaw, iba din yung luya. Yung galanggal parang ano, asan, andali, kung nandito pa yung ano, pinag-anuhan ko dati, saan na ba yun? Ito sa mga kabay. Yan, ito siya, oh. Yan, yung galanggal. Titingnan natin kung may nabuhay pa ba dito. Kasi ito hindi ko siya tinanim. Ito. Ang mahal niya, mga kabay, yung ano, kaya nagtanim talaga ako kasi sobrang mahal niya. Ito siya, oh, galanggal. Yan. Tapos dito ngayon, kasi ayun na nga, nangabuhay na yung mga ano natin, punong prutas. Tamang-tama, mga kabay. Sandali. Nag-order si sir ng ano, yung bayabas na malalaki. Yan sa online. Dumating na. Kailangan ko siyang i-ano, mga kabay, ipupunla. Yan, pasensya na kung maano yun kasi kinukuha ko siya. Ito sa mga kabay, oh. Tapos ipupunla ko siya dito, mga kabay. Yan, dito sa plastic na may mga ano, butas-butas. Tapos yon, mag-update ako sa iba nating mga tanim. Medyo marami, mga kabay. Pero kailangan ko kayong i-update. Yan, ipakita. Saka dami ng ano, mga kabay, dami ring nabubuhay ko na ano dito. May isa pa nga dito kasi kung napanood niyo yung pagmarkot ko ng rubber tree, may dahon kasi, mga kabay, natanggal. Mahigit na to ano sa, magmula nung nagmarkot ako, mga 2 buwan. Tinusok ko na rin yung kanyang dahon, mga kabay, hanggang ngayon, buhay pa rin yung dahon. Ibig sabihin nito, mga kabay, mag-uugat siya. Kung napanood niyo yung mga una ko talagang video, yung mga luma, nagpapaugat tayo ng mga dahon. Kung ano-anong klaseng dahon yung pinaugat natin. Success naman lahat, mga kabay. Tapos ngayon, may papakita ko sa inyo.
5 minutes later.
Ito dahon lang, ayan o, tinali ko pa, ayan o, buhay na siya, may anak na siya mga kabay, ayan o. Yan. Yan siya. Marami kasi yan mga kabay, ayan o. Magmula dyan hanggang dito. Yan, isa-isa ko sa inyo pakilala yan mamaya. <laughs> Yan. Ito mga kabay, yung pagpuputol natin ng katawan. Kasi ayan na, gusto nating dumami. Kasi pagka mag-antay tayo mga kabay na manganak siyang panibago, pagka nandito yung ano niya, pinaka katawan, hindi yan manganganak mga kabay. Ito, variegated siya. Ayan o, variegated yan. Sobrang mahal din ito mga kabay. Na halaman, ayan o, kung napapansin nyo, kitang-kita yung ano, yung pinagputulan natin. Tapos ito, may dalawa siyang shoot. Tapos ito yung sinasabi ko sa inyo mga kabay na galanggal. Yan, galanggal. Ayan siya, ito siya. Yan, ito. Yun, tinanim natin siya dyan. Ayan. Medyo okay naman mga kabay. Parang buhay din siya lahat. Katulad nito, huli na lumabas. Yung dito banda, wala pa. Yun, oh, may bago pa lumabas. Yan, tapos tabi natin. Tapos yung albo natin na variegated na pinagpuputol-putol natin, ito na siya nakalagay pa sa plastic. Tatanggalin na natin yung plastic kasi kawawa din to. Kasi medyo matagal na rin mga kabay. Nakalimutan ko kasi mga kabay kasi linagay ko to sa malilim na hindi sa naarawan. Nakalimutan ko na may ano pala ako di, inang tawag nito. May albo. Yan oh. Oh. Sobrang ganda niya mga kabay oh. Kulot na kulot. Yan. Yan oh. Variegated talaga sa mga kabay. Ayan oh, mga katawan niya. Sobrang dami. Grabe. Yan oh. Yan, albo na variegated. Yan, sobrang daming ugat na nito mga kabay. Kahit magtanggal tayo dito, ay, tigas. Paano ba to tanggalin? Tigas, ang tigas niya. Dali ha. Tutok ko lang yung ano. Ay, ay. Sana hindi mahiwalay. Yan mga kabay oh. Yan. Dito lapag natin. Ito mga kabay, pinutol lang natin. Ayan oh. Oh, pinutol lang natin yan. Tapos may shoot siya na isa, dalawa, tatlo, apat. O kapag may mga ganito tayong halaman mga kabay, pagka gusto natin na dumami, makabenta tayo, ito yung mga gagawin natin, ito yung mga proseso. Yan, tulad niyan, no, sobrang dami. Ito mga kabay, hiwalay-hiwalay lang natin yan kasi yan oh, hindi naman ano yan, may mga ugat na yan. Isa-isahin lang natin yan. Yung albo na to na variegated, napakaano mga kabay, napakasimple kapag Ganito, oh, sobrang nipis lang niyan. Yung pinutol-putol natin, ayan, oh, buhay sila talaga lahat. Yun. Tapos dito tayo sa, lapag lang natin muna dyan yung ano natin. Ito naman mga kabay, sabi nung kapitbahay namin dito, sobrang ano, ang isang piraso mga kabay, halos 2 kilo o 3 kilo. Galing naman siyang ano mga kabay, Vietnam na mangga. Yan, bali ito, dalawang puno. Ayan o, dalawang ano, dalawang buto yan. Nanggagaling siya sa mga ano mga kabay, buto. Ang gagawin ko ngayon dito, maghahanap ako ng sanga nito. Kailangan ko siyang grapan kasi kapag mag-antay tayo sa ano, siguro mag-graft ako dito, dalawang puno. Tapos kasi tatlo yung nandito sa akin mga kabay. Dalawa, tapos yung isa, isidling ko talaga hanggang paglaki. Yon, tapos ito na nga sinasabi ko sa inyo ring isa, yung rubber tree natin na emerald. Ayan oh, buhay siya. Tinusok ko lang din yan mga kabay. Hanggang ngayon buhay pa rin siya mga kabay, kaya linalagay ko lang sa lilim. Tapos dito naman may buto tayo ng kalamansi na variegated. Yan, variegated na kalamansi ito mga kabay. Ayan oh. Binudbud ko lang din siya sa ano, kasi itong lupa na to, maganda mga kabay, hindi siya acidic. Kaya kapag ka hindi acidic yung lupa, mabilis talaga siyang mabuhay kasi hindi siya maanghang, hindi mapait yung lupa natin. Tapos, ito yung isa. Yan oh. Yun, sobrang ganda. Grabe oh, sobrang ganda niyan mga kabay na ano. Ito, ganun din, kasama din yan dito. Bali, tatlong buto kasi yung binigay sa atin. Tapos yun nga, naaktualan talaga natin, kinain natin yung laman. Tapos yung buto, tinabi natin, hinugasan bago binilad. Ito na siya mga kabay. Yan. O, sobrang ganda. Tapos, may isa pa ako dito. Di ko lang alam mga kabay kung kilala nyo yung ano. Parang kamansi. Sa amin naman dun sa Bisaya, iwan ko lang dito sa Metro Manila, marang. Kasi mga kabay sa ano, sa lugar ng asawa ko sa Mindanao, sobrang daming marang. Tapos dito sa Manila, sobrang dami ng marang yung bunga. Pero yung puno, wala. <laughs> Kaya ang ginawa ko, bumili ako kahit mahal. Bumili ako ng isang piraso, kulang-kulang 200 yata. Yung buto mga kabay, yun na nga, kapag ka mag-ano pala tayo ng lahat ng klaseng buto, lalo kung bago, hugasan natin, tapos ibilad natin na kahit mga 5 oras mga kabay, yan, 100% mabubuhay agad yung ano natin, yung mga galing sa buto. Na mga ano, ito kasi may marang na ako. Balak ko na naman mga kabay, mag-collect na naman ako ng durian.
Kaso lang ang durian sobrang mahal. Doon sa tinirahan ko dati sa Quezon City, yan, may durian ako doon na sobrang laki na mga kabay, nagbubunga na rin siya. Tagal ko na kasi hindi nakapunta din doon. Yun, dito, sobrang dami, hindi lang yata ito maano mga kabay, hindi lang yata may 100 piraso to. Yung marang. Yan, ito sa mga kabay, oh. Yan, ito yung seedling ng marang. O, pag maliit pa, yan, oh, sobrang dami mga kabay, grabe. Yan, ito yung marang natin. Ito mga kabay, tamang-tama. Sa mga susunod na henerasyon, yan, mapakinabangan na nila to mga kabay. Yan, itanim natin to mga kabay dito sa ano, Metro Manila. Kung sino din yung manghingi, yan, bibigyan din natin. Kasi yun ang purpose natin mga kabay, makapagtanim ng mga punong kahoy, punong prutas para makatulong sa kalikasan. Yan, napakalaking tulong yan mga kabay. Sana itong video na to, mai-share nyo, mai-likes nyo yung mga ganitong mga gawain natin. Oy, shout out sa maingay na motor. <laughs> Yan. Ito yung mga project ni mga kabay. Yung pagtatanim ng mga puno, pagtatanim ng punong prutas, pag-propagate, paano magpaparami ng mga halaman na iba't ibang variety. Tapos dito, mayroon na akong compost, ayan oh. Para naman yan dito mga kabay, para sa buto ng ano natin, bayabas. Yan, bayabas yung project natin ngayon. Okay? Ano pang aantay natin? Umpisahan na natin. Yan yung marang, yung mangga, yan yung mangga. Tapos yung albo, tapos yung galanggal, tapos yung di ko kilala. <laughs> Tsaka di ko rin kilala yung ano, yan. Di ko kilala na mga halaman yan, yan no. Pero alam ko variegated, sobrang mahal yan mga kabay. Okay, yan. Masaya na naman tayo na nagkita-kita na naman tayo ulit. Okay, umpisa na natin mga kabay yung pag-ano kasi maglalagay pa akong lupa dito para maipunla na natin yung buto ng bayabas.
5 minutes later.
Yan, buksan ko na tong ano mga kabay. Ano natin para makapag ano na tayo. Yan. Makapag punla. Yan, ito sa mga kabay yung compost natin. May sinunog siya na ipa ng palay. Yun. Tapos, ano na natin dito para makapagpunla na tayo. Yan siya. Yan.
Lagyan lang natin. Ganyan lang sa mga kabay yung ano, mga pagpupunla natin ng mga iba't ibang klaseng buto. Dapat may ganito tayo lagayan, mga kabay. Para mas mabilis ang ano, mabilis ang mabuhay. Yan siya. Lagyan na natin lahat muna para mapunlaan na natin ng buto ng bayabas. Yan, ang buto ng bayabas, mga kabay, napaka-healthy din sa ano, katawan ng tao. Kasi yun na nga, pagka ano tayo, medyo masama yung tiyan natin, ang ginagawa namin sa probinsya, mga kabay, kumukuha kami ng ano, talbos ng buto ng bayabas. Tapos kinakain. Yan, ang bilis ang ano, mga kabay, ang tawag nito, yung pagka-recover ng ano natin. Kaya napakahalaga din yung mga ganito, buto na bayabas, kahit anong klaseng ano, mga kabay, mga prutas, pangpa-healthy. Yan, okay na siya. Nalagyan na natin lahat. Ang sunod naman natin gagawin, kunin na natin yung buto ng bayabas. Pero kailangan natin maghugas ng kamay kasi hindi natin mahawakan yung ano, buto ng bayabas. Okay. Yan, okay. Ito, tatanggalan na natin, mga kabay, sa ano, kanyang plastic. Tapos ilagay natin dito. Oh, may natira sa loob, sayang. Ito sa mga kabay, oh. Yan, buto ng bayabas. Gagawin ko dito, mga kabay, kung kaya ko idalaw-dalawa, dalaw-dalawa bawat ano. Tapos lagay na natin. Yun. Ito, mga kabay, pagka hindi natin matanim din lahat, mga kabay, mamimigay tayo. Yan. Sana malapit kayo sa akin, mga kabay, para mabigyan ko rin kayo ng mga punla natin. Tulad ng marang, sobrang dami. Yung marang natin, tapos ilipat ko yun sa ano, itim na plastic. Pagka mabuhay na siya, mga kabay, sure ball na 100%, mga gagawin natin, mamimigay tayo, mga kabay. Yon ang mga gagawin na natin, mga kabay. Yung mamimigay tayo ng mga pinapatubo natin buto kasi para, yun na nga purpose natin, makatulong tayo sa kalikasan natin, mga kabay, kasi alam nyo na, sobrang wala na tayong puno, wala na tayong prutas. Yan, karamihan sa atin pagka sa mga prutas, galing sa ibang bansa. Yan, nag-i-export tayo para magkaroon lang na tayo ng ano, mga kabay. Kung tutuusin, pwede naman tayo magtanim.
Ng mga punong prutas. Ang nangyayari ngayon, sa panahon ngayon, bumibili tayo ng ano, mga kabay, mga prutas. Katulad ng ano, mga kabay, nabubuhay na sa atin yung apple, yung grapes. Lahat ng klaseng ano, mga kabay, nabubuhay na dito sa atin. Yan. Kaya bakit tayo hindi magtanim sa sarili nating ano, tawag nito, sa sarili nating lugar. Yan. I-ano na natin lahat. Ipupunla. Sana mabuhay lahat ng mga kabay para makapamigay tayo. Yan, okay na. Tataniman na natin yan. Nakikita nyo naman, mayroon na siya lahat. Ang susunod natin gawin, hanapin ko lang yung pang ano ko, mga kabay, pang spray. Yan, i-sprayan na natin, mga kabay, para umano yung ano niya. Maka ano ng tubig yung buto. Ano ba itong pang spray ko? Saan na ba yung dulo nito? Nawala pala. Yan, ganyan lang gagawin natin. Para mabasa, mga kabay, bago natin takpan ng compost uli. Yan, para hindi siya kakainin ng ano, mga kabay. Yung langgam kasi, alam nyo na yung langgam, paborito yung mga ganitong buto. Yan, basahin lang natin para mapunta sa baba. Tsaka mag-react yung buto, mga kabay. Pag nabasa kasi yung mga buto, magre-react agad yung mga kabay. Tawag nito, parang ano sila, lumulubo. Yan. Ito yung mga ginagawa natin. Sana makaparami pa kung ano, mga kabay, mga seedling para makapamigay tayo ng mga iba't ibang klaseng seedling na magiging punong ano, punong prutas na malalaki para makatulong tayo, mga kabay, sa parati natin sinasabi na sa kalikasan. Kunin ko lang yung ano para matakpan na natin. Matakpan na natin ulit. Yun. Yan na siya. Ito, mga kabay, hindi kailangan natin i-graft, mga kabay, kasi punong bayabas naman, mga kabay, ang bilis niya mag ano, mga kabay, magbunga. Yun. Tsaka pinakamatibay, mga kabay, din pagka nanggaling talaga siya sa seedling. Yan siya. Takpan na natin lahat.
Para ma-update ko rin kayo dito sa ano natin, sa buto ng bayabas. Nakita kasi ng boss ko, mga kabay, napakalaki yung mga bunga. Naengganyo siyang ano, mga kabay, mag-order. Tapos yun na nga, nung isang araw sinabi niya sa akin na nag-order siya ng buto ng bayabas para maano natin, maitanim. Yan. Napakalaking bagay ito, mga kabay, yung mga ganitong mga gawa natin. Sana patuloy nyo pa rin suportahan yung Mga Kabay na channel natin. Ang nakalagay doon, mga kabay, sa bago nating ano, kung maaprubahan ni YT yung ano natin, Mga Kabay Mix Vlog na ang nakalagay. Pero ano pa rin siya sa Mga Kabay. Pag i-search nyo, Mga Kabay pala natin, MGAKABAI. Yun ang ano natin, spell ng Mga Kabay. Hindi siya Y. Kasi pagka Y kasi karamihan talaga pag bay, Y ang sa dulo. Okay, okay na, mga kabay. Yan na siya. Yan. Approve na approve. Yan, may ano pala ako dito, mga kabay, papakita din sa inyo. Saglit lang. Dito pala, mga kabay, may dalawang buto din ako ng ano, guyabano. Ayan o, nakalagay na sa plastic. Yan, buhay na buhay na to, mga kabay. Yun. Ito, guyabano natin, konti na lang natira dito, mga kabay, kasi ayun na nga, may nanghingi. Ito na siya. Yan, ito, pwede na natin to pamigay, yung mga ganito kalalaki kasi buhay na talaga yan, mga kabay. Yung guyabano natin. Yan, dito sa tabi natin. Tapos yung ano dito, ibalik ko rin to ulit, mga kabay, kasi yan nga, may lakad pa kami. Hindi ko pa maasikaso to na ano. Kung ano, hindi naman to ano, mga kabay, hindi naman to masisira. Balik ko lang siya muna dito. Lalagyan lang natin ng ano, lupa. Yan, lalagyan lang natin ng lupa para maano yan ulit, mabubuhay. Yung ano natin, ayan siya, ganun siya karami yung mga project natin, mga kabay. Ayan siya. Tapos dito nakapagtanim na tayo ng ano, buto ng bayabas. Yan siya na. Oh, sobrang dami. Yan, sobrang dami. Ito pa, bago. Lagay na natin dyan.
Yan, sobrang dami mga kabay. Ayan oh. Yun. Oh, pagka ganyan mga kabay, mayroon tayong ganyan, ano mga kabay, nakakataba ng puso. Tsaka sigurado, paglaki niyan, mapakinabangan yan yung sa mga kabay natin na mga susunod na henerasyon, mga kabataan na ano, sila yung makikinabang niya mga kabay, pati yung mundo natin, matulungan pa natin. Okay? Paano yung mga kabay, kita-kits na lang tayo sa sunod natin na mga video. Pero pagpasensyahan nyo na mga kabay, na hindi madalas yung upload natin. Kasi alam nyo na, si mga kabay, bilang may amo, yan, nagda-drive tayo. Minsan, ang aga namin umaalis, minsan gabi na nakakabalik. Kaya yun na nga, pagka may time, gagawa talaga tayo ng video para makashare tayo, para mas marami pang ma-discourage natin mga kabay na para matulungan. Tapos, siyempre, gagayahin nila yung mga ginagawa natin, napakalaking tulong yan. Lalong-lalong na sa pagdating sa probinsya. Okay, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Sana huwag niyong kalimutan na paki-likes, paki-share, saka pakipindot yung notification bell mga kabay. Para pag may mga bago tayong upload na video, parati kayo naka-update yan. Maraming salamat. Magandang hapon. Bye-bye.